to sunscreen SPF 50 plus sunscreen PA plus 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 by Misha galing Korea Ito yan una punasan na mukha ganito na punasan na mukha kailangan hindi basahan ng pawis ang buksan putin ay Puna sa ilong. evidence na. Punas din eh. Hindi na. Ano, Hindi eh. tikot. Ay, labak labak Salang Ah, ganoon. Okay. Sante, para piling koreana na. Koreana na yan. Noo, importante. Noo, tsaka business. Ganun yan. Hindi ka gaya kay Diwata na, mm. na nag-foundation eh. Napang, Kawawa naman ako, second user. Tapos galat. Panis. Mm, feeling Korean.